Hello mga mare! Ang isi-share namin na recipe for today's video ay yung isa sa mga favorite namin ni Hubby. Kailangan nyo nang linisin ang mga hipon, tanggalin ang balat at ang ulo. Syempre, itatabi natin ang mga ulo dyan ha. Yan, set aside muna natin yan. And pagkatapos nyong linisin is hiwa-hiwain nyo siya ng ganyan kaliliit. Nasa sa inyo na lang mare kung anong size ang gusto nyong hiwa. Pag natapos ka na doon sa paghihiwa, syempre kailangan pa rin nating hugasan sa tubig. Mga mare, hugasan yung mabuti ha. Pagkatapos nyo siyang hugasan mga mare, ilagay nyo muna siya sa malinis na lalagyan at hiwaan nyo na din siya ng luya. Pagkatapos natin lagyan ng konting luya mga mare, is lalagyan na rin natin yan ng vinegar or sukang puti. Depende na sa inyo kung anong brand ang gusto ninyong ilagay and make sure lang na nakalubog yung mga hipon. Ganyan lang karami yung nilalagay namin mga mare, tapos nagdagdag lang kami konti kasi feeling namin is kulang pa yung suka. At eto naman ang mga ingredients natin para sa ating kilawing hipon, pipino, onion leaves, tapos meron din tayong sibuyas, kalamansi at luya. Lagyan nyo na rin ng siling pula para na rin medyo may kagat ang ating kilawin. Optional lang naman ang siling pula kung ayaw nyo ng maanghang. So ayan mga mare, tapos na namin i-ready ang lahat. Isa-set aside muna namin yan, ganyan lang ang aming hiwa and yung mga tinabi kong ulo ng hipon, iluluto naman natin. Kamatis, sibuyas, luya at yung ulo ng hipon ang kailangan natin dito kasi gagawa lang naman tayo ng soup. Nagpakulo lang ako ng tubig at sabay-sabay ko na rin inihulog ang ating mga ingredients. Mga mare, parang sinigang soup lang tong gagawin natin kaya madaling-madali lang po. Hintayin nyo lang madurog ang kamatis mga Mars. Pagkatapos nun, maglagay na kayo ng paminta, patis, asin, magic sarap. Depende na sa inyo kung ano yung mga pampalasang gusto nyo. Syempre, kanya-kanyang panlasa ulit yan. Timplahan nyo na lang. At nilalagyan ko rin yan ng sinigang mix mga mare para talagang lasang sinigang na. Nagdagdag lang din pala ako ng konting tubig kasi medyo natutuyo na siya. At ihuhulog na natin ang hipon. Panghuli kong nilalagay ang sinigang mix mga mare, super bilis lang naman itong maluto. Yan, medyo maluluto na siya. Ilalagay ko na. So mga mare, yan lang yun. Yan lang as in. Isasabay lang natin siya dun sa ating kilawing hipon. Super sarap na combination itong dalawang to. Mabilis lang, di ba mga Mars? Niluto ko lang talaga to at talagang sinigang sa ulo lang yan ng hipon. Ganun, as in. Madali lang mga mare, nung maluluto na yung mga natira kong onion leaves, ilalagay na rin natin yan, pampadagdag flavor. Pwede nyo rin palang lagyan yan ng gulay, talbos ng kamote or kangkong, kayo na lang ang bahala. Tatakpan ko lang muna yan mga Mars dahil luto na. Kinuha na rin namin yung hipon na binabad namin sa suka. Itatapon lang natin yung suka mga mare kasi pinangluto lang talaga natin yan. And it's time for us to put all the ingredients together. So ayan mga mare, pinagaan lang namin ng kalamansi tapos pinagsabay-sabay na rin namin ilagay lahat. Maglagay din pala kayo ng paminta, asin, and naglalagay din kami ng betchin ha, pero nasa sa inyo na lang kung maglalagay kayo or hindi. Kailangan nyo rin tong tikman mga mare kasi pag matabang, magdagdag lang kayo ng asin.
Yan na yun mga Mars. Tapos yung mga medyo malalaking pipino na hiniwa niya, ihinalo na rin niya kasi bet na bet niya yung may pinapapak na pipino. O di ba mga mare, super dali lang nito and sobrang sarap nito kaya itry nyo na. Tapos with matching sabaw pa ng ulo ng hipon. Ay nako, talagang taob ang kaldero nyo dito mga mare. O yan lang po. Thank you for watching. Sinasabi ko sa inyo, itry nyo to ha. Bye!